Measuring. There's the overhand. He caught his squeeze. It's over. It's 2-0 for Team Philippines versus the world. The vice
Bago pumasok si Stephen "The Sniper" Loman sa MMA, simple at tahimik lang ang naging buhay niya sa Baguio City, Benguet. Lumaki siya sa isang pamilyang nakaugat sa Cordillera kung saan mahalaga ang disiplina, respeto at pagsusumikap. Kabataan at edukasyon, katulad ng ibang kabataan sa Baguio, mahilig siya sa sports at aktibong lumalaban sa iba't ibang palaro sa eskuwelahan. Sa una, hindi agad MMA ang pinasok niya. Mas nauna niyang tinutukan ang wushu at iba pang martial arts na sikat sa Cordillera dahil sa impluwensya ng Team Lakay. Pagkilala sa martial arts, sa pamamagitan ng mga kaibigan at inspirasyon mula sa mga naunang atleta ng Team Lakay tulad nina Eduard Folayang at Kevin Belingon, naengganyo siya na subukan ang mas seryosong pag-iensayo. Dito nahasa ang kanyang disiplina at lakas ng loob at natuklasan niya na mayroon siyang potensyal sa laban. Bago ang propesyonal na karera, bago maging kilala sa One Championship, nakilala muna si Loman sa mga amateur tournaments kung saan ipinakita niya ang kanyang bilis at matalas na striking, dahilan kaya nakuha niya ang bansag na The Sniper. Ang kanyang buhay noon ay umiikot sa kombinasyon ng pag-aaral, pagtulong sa pamilya at pag-iensayo sa gym ng Team Lakay. Sa madaling sabi, bago siya pumasok sa MMA, si Stephen Loman ay isang tahimik na kabataang atleta na may simpleng pinagmulan. Ngunit dala ng determinasyon at inspirasyon mula sa Cordilleran Fighters, unti-unti niyang itinaguyod ang sarili hanggang makapasok sa malalaking entablado ng mixed martial arts.